<laughs> Video na ako.
Kanag.
Narang narang mansion ni.
Eh, Okay.
Narang Mustang.
Ah, nakasalamin bay.
Kasalamin.
Naka-aircon ha.
Ah, ah. Ay, kadaghag mga dogs. Ay, my God! Basi mapaakan ta. Di mo maaka mga dogs? Ay, mga butan ra, no?
Munungay ra.
Hala, oy, nagsamok-samok jud ko sa imo ba?
Sige ra, uy.
<laughs> Unya, gibidyo ti ka, okay ra?
Yes, hello, maayong gabii, Day.
Ah, may gabi eh, gani.
Nagabian jud ka.
Diyos ko.
Dali, sulod sa... Shh, dili ha. Dili ha.
Bads, ali, bads.
Dali, sulod. Hi, mao ni.
O, mauna.
Sulod sa kadali. Asa pa mo gikan?
Sa balay ra. Mani mo duty pa ni. Di ra ko magdugay. Kay tai bads ha, ma- matamakan ni mong itats.
Ay, mao pa di ay.
Musulod ko, baby, ha? Me, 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 me.
Dili manghilabot ha.
Dili manghilabot.
Pero alam mo na abot.
Gahapon. Oh, the other day di ay.
Ay, mao.
Mm. O pa daw siya kari sa imong mansyon.
Oy,
Na oh, aga gyud daw na jud iro oy. <laughs>
<laughs> Daghan kaayog mga kuan.
Gano.
Tiwas sa day.
Ah ah.
Uy, hoyan mo dayon. Hmm?
Ana.
Hmm? Hmm?
Daghan kaayong salamat sa nag sa nagpadala ani to Leo Revita from Cathy Kathleen Villapando.
Kathleen Villapando.
Ayan. From Vienna, Australia. Ayan, daghan Austria.
Austria, Aust Austria.
Daghan kaayong salamat no. Tapuhon mag magkita ta diha nya unta makaadto ko dinha kay magtigom pa jud kog plite kay wala pa jud na puno ang ako ang mga gang <laughs> kung alkansya ang mga gangha ano so puhon makasoy salamat kay gidala gyud ni Inday, gidala gyud ni Doktora.
Ah, alkansiya. Nadagan pa na.
Kaya daghan kay salamat kay Doktora. Pangdato gyud nga mga chocolate gyud ang imuhang ipadala sa ako. First time in my life jud ako makatilaw jud og ing-ani.
Char.
Ulo wa pa ko kita ing-ani.
Di gidala po na nila oy. Eh, oh, ihapod na.
Ah, kinahapon ni? Ay, salamat jud ka.
Napa diha sa ilalom.
Ma'am, salamat jud kaayo.
Ihapod.
La, uy.
Mm.
Mutuo na jud ay. Una pa jud first time in my life lang gihapon.
Ah, pag sure diha.
Ferrero Rocher. Yes, from Ya, gyapon ni.
Oh, iyaha po na.
Hala, ma'am, thank you jud kaayo, madam no.
Oo. Kanang isa ray ako ah.
Unta magkita ta puhon. Kani imuha.
Ang isa lang.
Magkita gyud ta puhon kay Hala, uy, salamat mo ra gyud ni akong kalipay ang chocolate lang gyud, madam no nya. Sa sunod na po pagbalik ni Inday din ha, basig na pa kay mga expire, i-apil na lang pud ha.
Ah,
Wow, duha ka buok. Uy, daghan kay siya gipadala day. In fairness, salamat jud kaayo.
Dagan gani, dagan.
Mura gyud niya ako ang stress reliever day.
Naga-follow.
Ang mga chocolate na bisan pa og kanang daghan na kay gipanguna-huna.
Gani. Ang gani. Ang gato imo mga nasa ref nang expired na to o gibaligya nimo?
<laughs> Gibaligyan ako uban kay ka-expire na.
<laughs>
<laughs> Makaon pa ba na pa man exchange ng fifteen days.
Three months.
<laughs> Three months yun. <laughs> Salamat kaayo day. Bisag gabiing dako imo yung gihatod.
Okay. Gani alongan special ba ka?
Love you, thank you kaayo jud sa katanan.
Ni perting kapuya, perting kapuya sa rally nimo no, kapoy kay no.
Ganahan kay ko. Kapoy kaayo day oy.
Mm, Ako na i-off ha.
Oo.